In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin namang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung napupuot sa inyo ang sanlibutan, dapat ninyong malamang napupuot na ito sa akin bago sa inyo. Kung kayo nga'y sa sanlibutan, iibigin kayo nito bilang kanya. Ngunit yamang hindi kayo sa sanlibutan, kundi pinili ko kayo mula rito. Ito'y napupuot sa inyo. Alalahanin ninyo ang sinabi ko sa inyo. Walang aliping higit kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y inuusig nila, uusigin din nila kayo. Kung tinupad nila ang aking salita, tutuparin din nila ang salita ninyo. Ngunit ang lahat ng ito'y gagawin nila sa inyo dahil sa akin, sapagkat hindi nila nakikilala ang nagsugo sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa, sa Ebanghelyo ni San Juan, pinaalalahanan tayo ni Jesus na ang pag-uusig ay bahagi ng pagiging tunay na alagad sa mundong ito. Hindi kumikilala sa Diyos. Natural lamang na ang mga sumusunod kay Kristo ay makararanas ng pagtutol, pangungutya o paglayo ng iba. Ngunit sinasabi rin niya na rito, na ito ay tanda ng ating tunay na pakikibahagi sa kanyang misyon. Dahil pinili niya tayo mula sa sanlibutan. Sa unang pagbasa mula sa gawa ng mga apostol, makikita naman natin ang halimbawa ng masigasig na pangangaral ni San Pablo. Hindi siya natakot sa panganib o sa pagtutol ng iba. Bagkus ay pinili niyang sundin ang patnubay ng Espiritu Santo upang ipalaganap ang mabuting balita.
Sa ngayong panahon, ang pag-uusig sa pananampalataya sa social media at sa akademya, madalas ay pinagtatawanan o kinukwestiyon ang ating pananampalataya. Ngunit tulad ni Kristo, tinatawagan tayong manatiling tapat sa Kanya kahit sa gitna ng paghamon. Pagsunod sa tawag ng Espiritu. Maraming kabataan ngayon ang tinatawag sa buhay paglilingkod bilang pari, madre o laiko. Ngunit pinipili nilang tumugon sa kabila ng mga tukso ng mundo, mga kasakitan at kagalingan. Sa panahon ng pagsakit at patuloy na krisis pangkalusugan, marami ang humihina ang pananampalataya. Ngunit may mga taong sa gitna ng karamdaman ay nagsisilbing ilaw ng pag-asa sa iba. Ang tugon sa simbahan at pagbabago. Pagkilala sa mga pagkukulang. Marahil tayo'y naging malamig sa pananampalataya, hindi dumadalo sa banal na misa, o naging pasibo sa pagtulong sa simbahan. Ngayong panahon ng muling pagkabuhay, panawagan ito upang baguhin ang ating mga landas. Ang pagkilos tungo sa pagbabago. Magsimula tayo sa simpleng bagay, masigasig na pagdarasal, pagdalo sa misa, pakikilahok sa mga gawain ng parokya, at patuloy sa nangangailangan. Sa ganitong paraan, tayo'y naging buhay na saksi ng muling pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo ng paghilom at pag-asa. Aming mapagmahal na Ama, inilalapit po namin sa inyo ang aming mga kapatid sa pananampalataya na dumaranas ng karamdaman. Hinihiling po namin ang agarang kagalingan ni na Obispo si Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares. Pagpalain din po ninyo ang buong sangkatauhan, lalo na ang may mga nanonood at nakikinig.
na may karamdaman. Naway marama-, maranasan nila ang paghilom mula sa inyo at ang kapayapaang dulot ng iyong anak na si Jesus. Inilalagak po namin sa inyong mapagpalang kamay ang aming mga mahal sa buhay na pumanaw. Si Pope Francis, lalo na ang aming ipinangalanganin ngayon sa pamamagitan ng panalangin at pamamagitan ng mahal na Inang Maria. Ipagkaloob mo po sa kanila, O Panginoon, ang walang hanggang kapahingaan at ang walang hanggang liwanag ay sumilay sa kanila. Naway sa pamamagitan ng awa ng Diyos, sila ay magpahinga sa kapayapaan. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula kay San Juan, Ebanghelyo ng Pag-uusig sa mga Alagad, sa Gawa, ang misyon ni Pablo at Timoteo, Katekismo ng Simbahang Katoliko tungkol sa pag-uusig at pagiging martir, Gaudium et Spes, Vatican Two, papel ng simbahan sa modernong mundo, Lumen Gentium, tawag sa kabanalan at misyon ng mga laiko. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!